Guys, so for today's video ay i-update ko kayo sa aking itinanim na o yung inilipat kong tanim na aking patola. At ito na nga siya guys, yung aking patola. So ito na nga guys, ito yung aking itinanim na patola, yung aking nilipat na patolang tanim ko nung mga nakaraang video ko sa aking vlog. So ito na ngayon siya guys. Meron na siya ditong buko guys. Yan. Meron na siyang isang bunga. Mahaba-haba din siya guys. So ipapakita ko pa nga rin pala sa inyo guys yung iba pang buko ng aking bunga ng patola. Ito nga siya guys. Yan. Yung aking tanim na patola. Yan. Meron siya dito guys na buko. Mada- actually madami siya guys buko. Kaya lang medyo naninilaw siya guys. Ito siya oh. Madami naman siyang buko, kaya nga lang ay halos naninilaw yung mga buko niya guys. So, yan. Ito nga yung aking mga patulang. Yan. Isa lang, isa pa lang guys yung aking patulang nakikitang nagkakaigi sa kanyang bunga. Dahil nga guys, halos sa sobrang init ay nalalanta nga guys yung kanyang buko, hindi tumutuloy. Hindi ko alam kung gawa ba ng init siya or talagang ganun pag bumubunga siya. So, yan. Ito siya yung aking patola. Yan siya guys. Yan.